Para kang pupunta ng Alaska.
Hindi, tinitignan ko lang yung dadaanan namin ni Bebe Loves dun sa
Ito pa isa, oh. Ang Alaska yung mga suutan nyo, ha?
Para kami mag-aano eh, aakyat ng ano, bundok.
Ha? Ha?
Grabe yung ano, yung snow sa labas ngayon.
Ilang metro lang lalakarin nyo, pambihira na kaganyan pa kayo.
Hindi, ang, ang lakas, ang lakas ng hangin at saka ng snow.
Grabe, ah. Kahit naman ako magaganyan din ako eh.
Good morning mga kababayan, nandito po tayo ngayon sa Morel kung saan po lumalakas na naman ang snow.
Check mo lang.
Tignan niyo naman po ang labas natin mga kababayan with snow and wind.
Naalala niyo ba yung vlog namin ni Bebe Loves na umuwi kami na napakalakas ng snow?
Oh my gosh.
So ito yung ano, yung umaga version nung <laughs> ano, nung content na yon, kasi papakita namin sa inyo na maliwanag, pumapasok sa trabaho, tumuuwi. Ha? Kapag ganito kalakas yung snow.
Okay lang sana na ano eh, nag-snow eh, pero ito may kasamang hangin kaya malamig mga kababayan, tsaka masakit sa masakit sa mukha pag tumatama yung snow.
Actually late na kami pumasok, alas diyes namin pumasok. Iba nga sa amin walang pasok eh. Maswerte pa rin kami ni Bebe Loves kasi may pasok kami.
Oo.
Sabi ko hindi naman lahat, pero ito yung uh, isa sa mga dinaraanas ng mga Pilipino dito sa Canada. Papasok ng napakalakas na hangin na may kasamang snow.
Oh my G.
Sobrang lamig. Tingin ko mga minus ten to. Nanlalamig na yung kamay ko mga kababayan. So kailangan ko nang pumasok sa company. Ang kamay ko. Tara love, nangingisay na yung kamay ko. Ano okay?
Nadala mo yung susi, Loves?
Oo, nandito. Sana masasabi mo sa mga kababayan natin, loves, na gusto pumunta rito sa Canada?
Sa mga kababayan namin na gusto pumunta dito sa Canada, dapat handa kayo, mga kababayan. Kayang-kaya nyo kami nga, kinaya namin.
Kaya, kaya, kaya.
Kayo pa kaya?
Vlog namin mga kababayan, pagpasok namin dito sa company ng malakas ng snow. Let's go!
Mamaya na lang mga kababayan.
Madalas alas otso pasok namin. Ngayon, late na itong alas diyes at di pa namin alam kung maaga kami uuwi mamaya. At yun na nga, pag short hour lang pasok, syempre maliit din kikitain namin. Pero di naman kami ganong nagrereklamo. Sinishare at nag-a-adjust na lang kami sa sitwasyon. Sabi nga namin, dapat lagi na lang kami grateful kasi magkasama na kami dito sa Canada. Magkatrabaho pa kami ni Bebe Loves, di ba? At ako nga pala, pansin ko na maraming mga kababayan natin na nagrereklamo o daming bad comments patungkol sa buhay dito at nangyayari dito sa Canada. Yung mga kababayan natin na nandito na at lalong-lalo na yung mga wala pa dito. Hindi ko naman kayo masisisi. Iba yung kwento ng buhay nyo sa amin. Pero meron kami message ni Bebe Loves para sa inyo.
So yun nga mga kababayan, no? Nag-out na kami ni Bebe Loves. Pambihira, alas diyes kami pumasok, umuwi kami ng three thirty. So tignan niyo yung paligid dito. Kanina medyo malakas yung snow. Wala na siyang snow pero malakas pa rin talaga yung hangin at malamig na malamig. At gusto nga lang namin sabihin sa inyo mga kababayan, no? Ang dami kasi dito na nakatawid na rito sa Canada, nagre-reklamo lagi.
Na ang pangit kuno dito sa Canada, wag na kayong pumunta rito, ang taas ng bilihin, taas ng upa ng bahay. So what, di ba? Kilala namin yung sarili namin. Pareho kaming galing sa hirap at saka grateful kami na nandito na kami sa Canada. Kung naipakita namin sa inyo dati na yung sitwasyon namin ganito mahirap, sineshare lang namin sa inyo yun at hindi kami nagre-reklamo. Itong Canada, masasabi ko lang talaga to, para sa tao mga matsatsaga to, mga kababayan.
Mga taong masisipag.
At hindi lahat ang pumupunta rito para kumita lamang ng pera. Yung iba tumawid dito. Tumawid dito kasi alam nila na may kinabukasan dito. Hindi lang para sa sarili nila, kundi sa pamilya nila. Dinadala nila rito yung pamilya nila kasi alam nila na kahit papaano safe dito at may future dito, lalong-lalo na sa mga bata. Kung mataas ang bilihin, labs, talagang ganun. Anywhere in the world talagang mataas ang bilihin.
Oo, kahit saan naman eh.
Sa Pilipinas, kaya kami, hindi kami nagrereklamo kung anong sistema meron dito sa Canada.
Mm.
Eh malay mo, kung loloobin ng Panginoon, eh di gumanda yung sistema dito. Kung mapapalitan yung leader dito, mas mapapaganda pa pagdating ng dalawa, tatlong taon. Eh nandito na kami. Eh di swerte kami. Ganun lang yun mga kababayan. So, etong Canada para lang sa amin, para lang to sa mga taong matsatsaga at masisipag.
Oh my God. Masisipag.
Hindi to, oo.
Kasi kung wala kang tiyaga, kaba, ah, kabayan, huwag ka na pumunta dito kung magrereklamo ka lang naman, di ba?
At kung ikaw ay tamad, huwag ka nang pumunta rito kasi pabigat ka lang <laughs> rito sa ekonomiya ng bansang ito. Pero sinasabi ko nga sa inyo na kung ikaw ay may financial freedom na, cash flow sa Pinas, kumikita ka ng medyo talagang sapat-sapat doon at gusto mo mag-abroad pa lalo dito sa Canada para kumita lang, o kung hindi ka naman mag-for for good, mag-isip-isip ka muna.
Mm. May ipon ka na. Lamig, B!
Mag-isip-isip ka muna kung pupunta rito. So itong Canada ay para lang sa mga taong matatyaga lang to.
Oo.
Kung tamad ka, huwag ka nang pumunta rito.
Huwag ka nang pumunta.
Kung mareklamador ka, huwag ka nang pumunta rito kasi pabigat ka lang dito.
Huwag ka nang pumunta.
Baka idamay pa kami. Baka madamay pa kami sa'yo. Ikaw, Pilipino, patamad-tamad ka sa trabaho dito. Baka sabihin nila, lahat tayo tamad. Kung tamad ka, huwag ka nang pupunta rito ha. Kung reklamador ka, huwag ka nang pupunta rito. Hayaan mo na kami rito. Kami mga matsatsaga at nagsisipag para umasenso at uh, kahit papaano guminhawa at mabili namin yung gusto namin sa buhay.
At yung iba naman na nandito sa Canada, sabi, naghihirap, naghihirap na kami. Gastador ka kasi, puro ka bisyo. Tama ka na, kabayan.